Magandang araw sa atin lahat, mga kababayan. Kung ang Supreme Court ay nagdidesisyon na na itong impeachment against kay Vice President Sara is unconstitutional, labag sa batas, abay, itong mga reporter ng mainstream media, lalong-lalo na itong ABS-CBN, ito po, no? Itong mga nasa ABS-CBN, abay, hindi pa rin makamove on, mga kababayan po natin. At galit na galit pa rin po sila. At gusto nila ngayon, no, na banatan ng banatan po itong mga senador na tinatawag po nila na mga nag-aabogado daw laban po dito, no, sa kay Vice President Sara at nag-aabogado daw para sa impeachment ni Vice President Sara. Sige ha, panoorin natin itong birada na naman nila, mga kababayan po natin. Ang kapal talaga ng mukha eh, no? Hindi pa rin sila makamove on. Bakit, no? Yung bakit takot na takot sila sa Duterte?
Dapat matandaan ay ang impeachment inilagay sa konstitusyon para protektahan ang taong bayan sa ilang opisyal
Oh.
Na umaabuso.
na umaabuso o lumabag oo, sa kapangyarihan with certain parameters, diba?
Pangyarihan.
Yung betrayal, etc.
Pero kailangan may trial.
That's why. Pero para sa taong bayan po yan, ang mahalaga huwag mag-abogado para sa akusado.
Oo. May due process na. Yun.
May abogado na po yun.
So, inaakusahan po nitong si Karen Davila, mga kababayan po natin, yung mga senador na nag-aabogado daw para sa kay Vice President Sara. Hindi naman po, no? Hindi naman tumatayo silang abogado para kay VP Sara. Kundi sinusunod lang po nila kung ano po yung sinasabi ng Supreme Court. Di ba? Kasi gaya nila, nasa mainstream media rin po sila. Bakit hindi nila sundin kung anong sinasabi ng Supreme Court? No? Eh di wala silang panagkaiba sa mga kongresistang gigil na gigil na ma-impeach si VP Sara.
Kailangan ng Senado magpaliwanag. Kasi lumalabas ngayon, parang may kinikilingan sila, di ba?
May abogado na po yun.
Dapat mabura yon na walang kinikilingan kung hindi proseso ang ginagawa nila. O, yun ang hamon.
Oh, pero di maiwasan ng taong bayan na may pinapaboran sila.
Kaya nga, kailangan ipaliwanag.
Kailangan ang paboran nila ay ang taong bayan.
At ang konstitusyon.
Ito pa ito, no? Kailangan daw ang paboran ay ang taong bayan. Eh sila, nung hindi nagbayad ng tamang buwis ang kanilang kampanya, no? Ay, sinong pinaboran nila? Di ba? Sino yung nalugi doon? Hindi ba ang taong bayan? Kasi ang ordinaryong tao ay bumabayad ng buwis, samantala yung napakalaking kampanya na yan ay hindi <laughs> nagbayad ng buwis. Di po ba? Yung pagbabalita nila, dapat siguraduhin nila na patas sila. At sila dapat ay hindi sila nagpapakita na sila ay bias. Dapat sa mga ganyang komento, kung ano lang yung binabalita, kung ano lang po yung sinasabi ng mga ini-interview nila, dapat yun lang. Hindi dapat magbibigay sila ng kanilang komento dyan. Kasi kung magbibigay sila ng komento sila, eh nagiging bias sila. Okay lang tayo kasi vlogger tayo and alam nila kung saan tayo naka-align. Pero kung sila ay nasa mainstream media, tapos makikita ng tao bias na sila, so paano pa sila papaniwalaan sa bawat pagbabalita nila? Sa bawat pagbabalita nila is Lumalabas na talagang anti-Duterte po sila. At itong isa po na itong si Alvin El Chico, ito po yung nagpapakalat ng fake news against kay Vice President Sara, kung saan sinabi niya no, na pinagbawalan daw po sila ng Office of the Vice President na mag-cover sa mga press con ng Office of the Vice President. Pero wala pong sinabi ang Office of the Vice President, ha? Ay may nagsabi lang daw po sa kanya, kumbaga marites lang, pero pinalaki niya na. At sinabihan niya pa na hindi daw dapat ito ginagawa ni VP Sara dahil public fund daw po ang ginagamit ng Office of the Vice President. Pero wala namang sinabi yung Office of the Vice President na sila ay bawal. At ay kinanta niya pa, sinabi niya na dahil daw sila pinag-initan, inakusahan daw silang bias, kasi daw ba ay isa daw po sa mga shareholder ay si Martin Romualdez. So imagine nyo, hindi naman po sila tinatanong, well, hindi naman sila sinulatan ng kung ano-ano, eh siya mismo ang nagsabi, no, na naakusahan ba sila na bias dahil sila ay mga tauhan ni Martin Romualdez. Tingnan mo, nadudulas po sila. And ang ibig sabihin po, pagkakaalam ko, hindi lang ang DZMM Teleradyo, kundi mismo pati ang ABS-CBN, alam ko is may-ari din dyan ay itong si Martin Romualdez. So kung ganyan ang kanilang pinapakita, eh talagang no, may utos sa kanila, may marching order sa kanila na sirain po itong mga Duterte. Diba? So hanggang ngayon hindi pa rin sila makamove on, tuloy pa rin yung kanilang pagngangaw dito po sa impeachment ni VP Sara. At umaasa pa rin sila na babaliktad po ang Korte Suprema sa una niyang desisyon na unconstitutional ang impeachment against kay Vice President Sara. So walang pinagkaiba ito sa mga dilawan, walang pinagkaiba dito po sa mga kaliwa na panay pa rin po yung kanilang pagrarally, no? At kahapon lang, araw ng linggo, no? Nagkaroon ng vigil rally ng madaling araw doon sa EDSA Shrine. At ang mga gumawa ng vigil prayer na yon ay yung mga pare, mga paring bayaran, no? At itong mga paring ito, sila rin actually yung nag-file ng impeachment against kay Vice President Sara, mga kababayan po natin, no? So ito naman sila. Talagang nandyan pa rin, no? So parang ang mainstream media ng ABS-CBN with collaboration sa mga bayarang ito, oh, nagsama-sama. Ayan sila, oh. Kahapon yan. Oh, nagmarcha sila sa EDSA Shrine. Tingnan niyo po.
Isang prayer vigil para sa pagbabagong loob ng Korte Suprema at ng Senado sa kabila o pagkatapos mapigilan ang impeachment ni Vice President Sara Duterte. So pinangunahan ito ng Clergy for Good Governance.
Yan. So, Yung clergy na yun po na nagsasabi, Clergy for Good Governance, sila po yung isa sa grupo nag-file ng impeachment laban kay VP Sara. So nasira din po yung mga Katoliko dyan. Nakita nyo, nag-iingay ang mainstream media, nag-iingay ang simbahan, tapos nag-iingay din yung mga ralista, tapos magpa-file sila ng MR sa Supreme Court. So talagang kung makikita mo, ang kanilang galaw ay coordinated. So iisa lang talaga ang kanilang hangarin ay maituloy ang impeachment, no? At gusto talaga nila matanggal si Vice President Sara. Kasi alam niyo naman, ang Duterte is pangmasa. Now, hindi sila kagaya ni Bongbong Marcos for oligarko. So yung Duterte is for masa. At ito talaga yung totoong nagserbisyo para sa taong bayan. Eh, ito si Marcos Jr., kita mo ngayon yung kanyang mga tauhan, DPWH, wala namang tinanggal. Yung mga kontraktor, no? Yung mga kontraktor, hindi naman pinatawag o hindi naman pinasara yung paliparan para sa kanila na dapat, no, pinagbawalan sila, dapat may hold departure order para po sa mga ito, para kung sakaling gusto nilang tumakas ay hindi po sila basta makatakas, di ba? Pero wala eh, talagang ganyan po sila at ito nga ang inakala natin na titigil sila at tapos at bumawi na lang sila sa 2028 at talunin na lang nila si Vice President Sara, abay tuloy-tuloy pa rin ang kanilang pag-ingay at ang pagpupush, no, sa impeachment against po sa ating Vice Presidente. Pero kahit ano pang panalangin ng mga pare, hindi sila magtatagumpay. Ang sinasabi nilang taong bayan, iilan lang po sila eh. Kasi ang totoong taong bayan, yung nagbigay ng magandang grado kay President Duterte, bago man siya bumaba, ay nakakuha siya ng mas, mas mataas na trust rating dahil tiwala pa rin ng mga Pilipino na kapag Duterte po ang namamahala sa ating gobyerno, ay talagang magkaroon ng disiplinadong Pilipino at maunlad na ekonomiya ang bansang Pilipinas. Hindi mangyayari po yung mga ganitong klaseng corruption kung ang presidente natin matapang at may bayag at hindi ngagba. <laughs> Yun lang po, maraming salamat po and happy, happy Heroes Day sa atin lahat. Thank you and God bless po.